Mga idol, explore natin yung bago nilang indoor, ano ba yung tawag din? May mga halaman siya sa loob ng building. Kahit winter, pwede siyang puntahan. Ayan, oh, papasok tayo dyan, idol, sa loob.
Yeah. 61, 40, 25, 35, 34, 25.
Guma.
5 cents. Are you paying by card?
Ayan na po, oh. Taas. Oh.
So hot in here. Holy smoke.
Para siyang maano, maambon.
Mabali na yung ulo mo.
Ganito yung loob niya. Siya. Buhay, oh. Mga kawayan. Doon, saging. Ah, di ba?
Banana leaves.
No, may talagang tunay, oh.
Ay, may saging Ay, ano talaga?
Oh.
Banana and banana leaves.
Oh, may bunga pa, oh.
Can we go inside? Like, I wanna go inside.
Sa loob po yan ng building.
Ang dami.
Ayan, oh, may bunga pa yung isa din, dalawa. Oh. Kaya pwedeng pumunta dito kahit winter eh.
May mga koi. May isda din siya, oh. Ganyan pagkagawa na ito, ano? Oh. Sila mga ano tayo? Oh, may mga ibon pa. Malawak din pala din sa loob. Oh. Mga tunay eh, oh. Mga ano nari, oh. Para bagang buli. Oh. Tunay eh, oh. Galyang. Oh, laki ng puno. Puno ng galyang. May bulo pa, oh. Tunay eh, oh. Buhay ang mga bulo. Oh, mga pandingding sa atin. Oh, tunay. Bulo nga, oh. Magandang sawaliin na rin, oh. Oh. Nasa gubat. Tunay ano. Bagay. May tanim nila dito. Sa loob, bulo. Meron pa dito ang ano, nyugan. Ay di, ano to, tawag dyan?
Anahaw?
Hindi, ano lang anahaw, iba ang anahaw.
Ay, hindi.
Nyugan.
Ito baga dati langka?
Ah, oo, yan, puno ng langka, oh.
Langka. Ano?
Oo. Wala nang bunga, walang bunga.
Langka yan, oh. Oh.
Oo. Tunay pati, tunay ang mga tanim.
Oh. Eh, ito baga, pakpako.
Ito, pako. Pare.
Oh, pakpako na.
Ang dami, oh.
Oh.
Pero ito yung isa, halap. Salamat. Ano, mga ngawil tayo din, oh. Ay, hindi ako pagdala ng kawil. Ang lalaki. Malaki, oh. Oh, iba-ibang kulay. Uy, fish. Oh, karera, karera. Oh, oh. Laki ng isa, oh. Dami. Masisid kaya yung hinahagis nila. May mga dollar dun, oh. Dami sa ilalim.
Puno yun, puno ng kalyang. Malaki oh. Malaki na naman yan.
What this?
Ay ano, aray buboy oh. Aray buboy, yung ginagawang unan, pundo sa unan, aray. Ito. Tama yung bunga oh. Ano, may bunga siya. May bunga, yan.
Ah, saan?
Yan yung bunga niya. Kulay berde na yun. Yung ginagawang unan.
Ano yan, oh, pula? Ano yung mga pula na yan, Daddy, oh?
Ito ba ang tawag dyan? Eh, nasa gubat tayo, parang tagbak.
Torch ginger.
Yan ng gubat. Oh. Mga ibon pati. May niyog din eh, oh. Wala pala ang bunga. May niyog din oh. Oh, say. Puno niyog.
Puno ng akasya.
Ito. Oh, may puno rin ng kakao. Oh, may bunga eh. Puno nga ng kakao din. Ayan oh, may bunga. Bunga ng kakao. Ari oh. Ayan. Oh. Tunay. Oh, may anahaw pa. Anahaw din yan. Ang galing oh. Ito, ang ganda pamandong nito oh. Nagnyugan. Ang laki oh. Pwedeng payong. Oh. Ay, may buli. Are oh. Wala. Ito, buli. Oh. Puno ng buli. Yan.
Daddy, is this ano, shampoo?
Ha?
Di ba ang shampoo, yung may ano na nire-release? Ayan, oh. Pag pinisil mo, may mga lumalabas.
Shampoo yan.
Parang shampoo.
Ah, libre shampoo na. Pag pumunta nga, sa gubat lang yan eh. Sa atin. Nasa gubat lang. Ito, puno ng kape to ate oh. Wala pang bunga. Puno na yan ng kape. Coconut palm. What is coconut? Oh.
Ah, may sagingan din eh, oh. Puro pikiw. Pikiw ang saging. Anong tawag dyan sa puno na yan? Sa bunga na yan?
I think that's ano? What is it called? Yung J? What? Like,
Ah, pasok tayo sa taas mga idol. Sa taas naman natin tingnan. Mag-elevator tayo pataas.
hey guys.
Sakay tayo ng elevator.
Yeah,
Akyat.
I forgot this glass and I bumped into it.
Tayo sa elevator mga idol. Oh. Punta tayo sa third floor.
Second.
Okay, mandar na. Oh, nasa taas na tayo ng kagubatan. Hop. Hop. Taas na. Oh. Okay.
This is sick.
Kiko.
This is the third floor.
Third floor naman to eh. Taas. Tayo sa taas oh. Dito tayo galing sa baba mga idol kanina. Ito naman tayo sa mga butterfly. Oh, ang dami oh. Ayan oh. Boy ba yun? Ayun. Ah, mga nagpapaano pa, ano.
Oh, it's cold here. Kitang-kita ko naman dali. Oh, tinan mo. Look at the bottom. There's a green butterfly.
Oh, yun. Sa loob. Ang dami pa ng itlog, ayun oh. Taas. Oh.
Isa pa, isa.
Dito ka muna sa likod ko, te. Ay, ko lang pala naman eh.
Wala ba silang pakawala dito sa labas? Na butterfly? Wala silang butterfly sa labas?
Go on.
Ah, merong ano, buntot pusa oh.
<laughs> Sige.
Ayun, meron pala. Oh. Oh. Meron, ayan oh. Oh. Yan, butterfly yan oh.
Are you scared of them?
Ayun pa oh. Ayan oh, marami, marami pala siya. Nasa labas, nasa ano lang. Oh. Ito, yellow. Ito, green. Marami pala.
Over 100 nga.
Tayo ng butterfly garden. Ayan. Yan. Dito pa rin yan sa loob ng building, mga idol.
Hindi sila na-frozen, ano?
Hindi sila mapoprosen dito kasi naka ano to, heater.
Ayaw.
Ooh.
Down. Pero meron tayong
Hindi, si Bunso basta may tubig.
Hindi dyan.
Palabas na tayo mga idol. Nailibot na natin yung buong garden sa loob ng building. Oh, init! Ayan mga idol, oh. Ayan ang building. Ayan. Diyan tayo galing kanina sa loob. Oh, so